What's up, Lods? Panoorin natin itong isang uh, Black American. Uh, si Togi Vloggers din to siya. Uh, panoorin natin yung kanyang content na takot na takot na siya na masunog sa init. At matindi ang reaksyon ng kanyang kaibigan dito. At panoorin na natin, Lods, kung ano yung magiging reaksyon ng kanyang kaibigan. Sige, Lods, panoorin natin yun.
Brief.
Oh, bakit?
Sobrang init yung araw. Sige, doon ka muna sa kotse. Mag-sunscreen muna ako.
Oh, sige, sige, sige.
Sunod ako.
Okay, sige.
Ano sabi mo? Sunscreen? Bakit? Bakit gusto mo sunscreen?
Kasi ayoko umitim, malakas yung araw.
Okay lang yan. Okay lang kahit mainit, okay lang yan.
Hindi.
Labas ka na.
Eh, ano ako, sunscreen para protect the sun.
Hindi pwede sa'yo yun. Para sa mga ma- maputi, ikaw na. Okay lang yan. Kahit walang sunscreen, maitim ka na. Sige na. Lumabas ka na. Maitim ka tapos gusto mo mag-sunscreen.